So ayun mga kap, magandang morning. Dito na naman tayo. So ayan, may mga bagong variety po tayo ng bougainvillea. Ayan, ang gaganda. Ah, diba? Ah, papalitan kasi natin itong mga nasa timba na mga namatay noon kasi ito yung mga nahulog noon. So hindi sila naka-recover. Kaya tinamad na rin ako <laughs> linisan. Kaya ayan, madami ng ano, damo. So ngayon tatanggalin natin yan. Ililipat natin itong mga bagong variety natin. Ah, twelve pieces po ito. Tapos binigyan ako ng isang free. So naging thirteen pieces po yung ating uh, ano, bagong variety. So papalitan muna natin. Tanggalin muna natin yung lupa. Tapos tanggalin natin yung mga pangalan niya. So ayun mga kap, natanggalan natin yung lupa. Magpapangalan na tayo. Ayan. Aha. Ito yung pangalan niya. Susulat natin dito para hindi tayo malito kapag nagpating tayo ng ano, nagparuting tayo ng mga sanga. Ayan. So ayun mga kap, tapos na tayo. Nalagyan na rin natin ng mga pangalan. Ayan, mag ano na tayo, magripat na tayo. Ayan, okay na yan. Ayan. Okay na.